Kaya lagi <laughs> na. Mabili sa tarito ma ato sa mo sa mabarito ba? Osa masik, mama ati na milo yon. Bili sa dito. sa dito ba? Kaya lagi dito sa para mayat tanderay ko. Para guys, kaya nagpadagat mi. Gapon tapakan o. Oh. Sunod pa <laughs> kanal. pakanal hello, hello Grace. Hello Grace. Hello Shin. Say hi.